Umulat umaraw tayong mga tindera ay bili pa rin ang bili. Kaya dapat ka pa rin magpasalamat sa Panginoon sa araw-araw bilang negosyante kung ang negosyo mo ay araw-araw ka pa rin namimili. Bakit? Dahil marami mga negosyante, lalo na small business owner na kagaya natin, na halos walang benta sa araw-araw, lalo na kapag tag-ulan. Ang isang negosyo ay nakadepende sa lokasyon. Kaya napakaswerte ko pa rin masasabi dahil nga dito sa aking location ay iskinita man masasabi at kahit na ang aking mga customer lang ay mga taga rito sa amin, ay bumibenta pa rin ang aking tindahan. Sa isang negosyo ay hindi araw-araw Pasko, kaya madalas ay maliit lang din ang ating benta. Ganun pa man, maliit o malaki yung ating benta sa ating tindahan, ay dapat pa rin tayo magpasalamat sa Panginoon sa mga biyayang binibigay niya sa atin.